Pasok si Pangulong Duterte sa listahan ng mga pinakamakapangyarihang tao sa buong mundo ayon yan sa Forbes. Nasa ika-70 pwesto si Digong sa listahan. Ayon sa Forbes, gumawa ng ingay si Duterte dahil sa madugo niyang kampanya kontra iligal na droga. Pati na rin sa pagbatikos niya sa Amerika, lalo na kay outgoing US President Barack Obama. Nabanggit din sa artikulo ang pakikipagkaibigan ni Duterte sa China at Russia. Nanguna sa listahan ang idolo ni Digong na si Russian President Vladimir Putin. Pumapangalawa naman si US President-elect Donald Trump, habang pang-apat si Chinese President Xi Jinping. Pasok din sa listahan sina Pope Francis, German Chancellor Angela Merkel, Microsoft founder Bill Gates at Facebook CEO Mark Zuckerberg. Si Obama naman na ilang beses binatikos ng Pangulo, bumagsak sa ika-48 pwesto. Malayong malayo ito sa ikatlong pwesto niya noong nakaraang taon.